Maayong hapon. Oh, sa atong nahibaw karon no sa Gumamela, inani no ang estilo sa mga bag-o atong unang panahon nga wa kahibaw sa makuha nga benepisyo niini. Ibutang rin siya sa dunggan, mga farmers, mga idol, mga bata pa mi. Pero sa tinuod ay dako kasi makuha nga benepisyo parte sa matagtiki. Usa ni siya nga atong dukdukon ang buwak niya ni na mo ni dahon sa gumamela, mga farmers. Mo siya ang buwak. Dukdukon ni siya, mas maayo ito atong bios nga pagkabukhad, mga farmers. So kay wa man gid porma na mukhad tanan kay na kay hapit mo kuno Valentine's. <laughs> Mao ni siya nga namukhad na. Dukdukon nimo siya, ni na kay matagtiki asa dapit sa tiil, mintas nga di pa siya kay kadako, ato din butangan ani para nga mokupos. Pagkupos niya, kung mudako na, siya sa musuyop ani nga parang makabuto din siya. Kay ug di siya mobuto ang matagtiki, mga farmers, mga idol, mukos siya og kanang patingulngula sa atong lawas sa tiil or sa kamot baron sa atong batiis. So sanglit nga ato ding dapatan ni ani nga buwak sa kwan <clears throat> gumamela. Mo ni mga farmers ang makuha ni nga benepisyo sa gumamela no. Atong unang panahon ato ra man na isud diri ado duwa mga bata pa ta sa ako mga bahin ba mo ni among buhaton. Na usahay po natay kanang ka ibugan ato ding ihatag kay wa may tunok kay ang roses na may tunok kini ihatag tre o tulo ka dahon. Oh, may hatag sa ato ang crush. Daghang kay salamat guys sa nagsuporta sa akong videos. Hinaot nga padayon pagsuporta, mga idol, mga farmers. God bless you tanan, mabuhay. Happy lang.